Sinabi ng Panginoong Hesus, bago siya malagutan ng hininga sa krus ng Kalbaryo na "Ama ko, Ama ko, bakit mo ako pinabayaan?" Basahin natin ang patungkol sa bagay na ito. Basahin natin ang Matthew chapter 27 verse 46. Nang mag-aalas 3 na ng hapon, sumigaw si Jesus, "Eli, Eli, lema sabachthani?" Na ang ibig sabihin, "Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan?" Amen. Bakit kaya nabanggit ng Panginoong Hesus na kung bakit siya pinabayaan ng Ama? Dahil ba kaya sa hirap ng kanyang naranasan habang siya ay nasa cross? Na parang sinisisi niya ang Diyos dahil sa kanyang dinanas. Bakit kaya ito nabanggit ng Panginoong Hesus? Para ito ay ating malaman, basahin natin ang sinasabi sa Psalm chapter 22 verse 1, "O Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Sumisigaw ako ng saklolo, ngunit bakit di mo ako tinutulungan?" Amen. Ayon sa ating binasa at sa nabanggit ng Panginoong Hesus habang siya ay nasa cross na tila ba nagtatanong kung bakit siya pinabayaan. Dito ay malinaw lamang na lahat ng ginawa ng Panginoong Hesus, pati ang kanyang mga sasabihin, ito ay nakapangako na, kaya naman siya ay dumating ayon sa pangako, at lahat ng bagay na kanyang ginawa at sinabi ay ayon sa pangako. Basahin natin ang sinasabi sa Luke chapter 24 verse 44. Pagkatapos ay sinabi niya sa kanila, "Ito ang tinutukoy ko nang sabihin ko sa inyo noong kasakasama pa ninyo ako, dapat matupad ang lahat ng nasusulat tungkol sa akin sa kautusan ni Moises at sa aklat ng mga propeta, at sa aklat ng mga awit." Amen. Dito ay ating nalaman at naunawaan kung bakit sinabi ng Panginoong Hesus habang siya ay nasa cross, na kung bakit siya ay pinabayaan. Dahil ito ay nakapangako na, at lahat ng kanyang ginawa at sinabi ay ayon lamang sa pangako, kaya naman bago siya malagutan ng hininga, ito ang kanyang sinabi sa John chapter 19 verse 30, nang masipsip na ni Jesus ang alak, sinabi niya, "Naganap na." Iniyuko niya ang kanyang ulo at nalagot ang kanyang hininga. Amen. Sinabi ng Panginoong Hesus na naganap na, ano ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin na lahat ng nakapangako patungkol sa kanya sa aklat ni Moises, ng mga propeta at sa Book of Psalm ay lahat ng ito ay tinupad na niya. Amen.